Okay, magandang, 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 magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan at mga masugid nating followers dito sa ating uh, YouTube channel. Okay? Ito po, mainit-init pa, kapapasok lang pong balita at agad-agad i-implement today. Okay? Ngayong araw po na to, May ten, twenty twenty-four. Tungkol saan po ba itong bago na naman na magpapasakit ng ulo ng ating mga kababayang O F W, lalong-lalo na yung mga hindi masyadong tech-savvy. So siguradong uh, medyo masakit na naman sa ulo ng uh, iba nating kababayan na to. Huwag na nating patagalin. Ang bagong balita po ay regarding sa etravel. Okay. Ano po ba ang bagong balita regarding sa etravel? Eto po. Pakita ko sa inyo. Yan. Nakalagay po dyan, Bureau of Customs and D I C T to implement one Q R code in etravel system for all airports by May tenth, twenty twenty-four, which is today. Okay? So reiterates strict implementation of Bangko Sentral ng Pilipinas rules in bringing in or taking out of currency. So, ang sinasabi po rito, yung sa Electronic Currency Declaration Form, na kung saan matagal na na siyang nakalagay nung simula nung nag-update po yung ating uh, etravel, ay sinama na po nila doon yung declaration ng baggage at currency. Ano-ano po ba ang sinasabi dito? Medyo mahaba po kasi ito nakalagay dito. So basahin po natin. The Bureau of Customs, Department of Information Communications Technology, D I C T, completed the rollout of the etravel customs system in all international airport. Okay. With this, all arriving departing passengers can now fill out the Electronic Custom Baggage Declaration Form or E C B D F and Electronic Currencies Declaration Form or E C D F as applicable using the etravel website. Okay, so nakalagay po yan dyan sa etravel ha. Pagka nagpipill up tayo ng etravel, mapapansin natin before, meron dong part para sa declaration ng baggage at currency. Okay, by downloading the e gov dot p h application within seventy-two hours, three days prior to arrival into or departure from the Philippines. So, ganun pa rin po yung rules ng etravel. Prior to your travel, seventy-two hours or three days po bago kayo mag-arrive sa Pilipinas or bago kayo umalis ng Pilipinas. So, ang sinasabi po rito, for seamless travel clearance, one Q R code per passenger. Okay. Isang Q R code po sa bawat pasahero.
Dati po kasi meron silang sinasabi na pwedeng pag family lang, pwedeng isang Q R code na lang ang gagamitin. So ngayon po, starting May tenth, twenty twenty-four, isang Q R code po per passenger ang gagamitin natin sa etravel. Okay? Malinaw po yan. Nakalagay po dito, upon arrival or before departure, passengers shall present their passport to the immigration officer. Okay? For etravel registration, confirmation, and Q R code to the custom officer for clearance. So kapag bago tayo mag-depart, okay, or upon arrival, kailangan nating i-present yung ating etravel Q R code sa immigration officer. Bakit po? Departure to arrival ha, mga kababayan. Bakit po? Nakalagay po rito, the uh, electronic baggage declaration form must be filled out by all arriving passenger. Okay, so ito po para lang sa mga mag-a-arrive na pasahero ha. The C B D F, ang ibig po sabihin ng C B D F ay Electronic Baggage Declaration Form. Para po yan sa mga baggage natin. Okay? So, ide-declare natin dyan kung ano po yung mga laman ng ating baggage, kung meron tayong mga items na let's say lalagpas ng one hundred fifty thousand, katulad po nung naging issue uh, recently tungkol sa iPhone or kung ano-ano pa, gold. So, yan po yung kailangan nating i-declare sa ating mga baggage declaration. Na ngayon po, magiging mandatory na po yung pagde-declare or yung pagpipill out natin ng electronic baggage declaration form dito sa ating etravel. Ipapakita ko po sa inyo mamaya kung saan yung makikita ang part yung uh, uh, baggage declaration and yung currency declaration sa etravel. Okay? So lahat po ng arriving passenger, kailangan po nilang mag-fill out ng ka, uh, baggage, electronic baggage declaration form. Okay? So, uh, ito naman po yung uh, currency declaration form fill out by arriving and departing passenger. Kung yung baggage declaration form po, para lang po yun sa mga mag-a-arrive, yun naman po ang currency declaration form, kailangan po yan i-fill out ng mag-a-arrive at magde-depart na pasahero. Sa currency po, yan po ay i-declare natin, okay, kung magkano po yung dala-dala nating pera, okay, papasok ng Pilipinas or yung dala nating pera palabas ng bansa, okay? Kasi po meron silang mga sinet ngayon na bagong, actually hindi naman to bago eh, luma na itong uh, uh, kanilang mga rules na to pagdating sa pera. Kaya nga lang, nakalagay po dito, The B O C also reiterates its strict implementation of rules on cross-border transfer of currencies, particularly the following. Okay? So ito po yung mga restriction. Any per-, persons who brings into takes out Philippine foreign currency in excess, okay, in excess of ten thousand dollars or its equivalent is required to declare the whole amount brought into or taken out the Philippines in the electronic currency declaration form. Yan po. So, nasabi po rito, kung meron po tayong dala, okay, kapag mag-a-arrive tayo na more than ten thousand dollars, okay, pera po pinag-uusapan natin dito, more than ten thousand dollars, kailangan po natin siyang i-declare sa electronic currency declaration form sa loob po ng etravel. Okay. So, yan po yung una, ten thousand pesos. Ito naman po yung uh, vice versa po yan, ha, papasok at palabas ng Pilipinas. Kailangan natin siyang i-declare sa uh, electronic currency declaration form. Nakalagay po rito sa letter B, for Philippine currency, a person may bring into or take out the Philippines an amount of exceeding to fifty thousand pesos. Okay? Amounts in excess of limit shall require prior with authorization from Bangko Sentral ng Pilipinas and declaration of the whole amount brought into or taken out the Philippines in um, electronic currency declaration form. So, katulad din po no, sa ten thousand rules, U S dollar, kailangan po natin i-declare. Ngayon, dito naman po kung Philippine currency naman po ang dala natin, nag-exceed po tayo ng fifty thousand pesos, kailangan din po natin niyang i-declare sa ating electronic currency declaration form. At nakalagay po rito, kailangan po prior written authorization from Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay? So, kailangan po kayong may authorization ng Bangko Sentral ng Pilipinas kapag may dala kayong more than fifty thousand pesos kapag palabas kayo ng bansa. So, uh, declaration of the whole amount brought into or taken out in the Philippines in the E C D F. So, kailangan po natin i-declare yan ha. Kapag may sobra tayong uh, pera na sosobra sa fifty thousand pesos, kailangan siya i-declare sa E C D F or Electronic Currency Declaration Form. So, malinaw po yan. Uh, napakasimple lang po naman. Tatandaan na lang natin kapag babalik tayo or uh, papalabas tayo ng bansa, ten thousand pesos or ten thousand U S dollar, kailangan i-declare sa uh, current Electronic Currency Declaration Form. Kapag more than fifty thousand, kailangan mayroong prior tayong written authorization from Bangko Sentral ng Pilipinas, i-declare natin yan sa Electronic Currency Declaration Form. So, ayan po. Uh, The B S P, however, allows cross-border transfer of local currency in excess of the limit for only following purposes. Ina-allow lang po ang pag, uh, ang pag, uh, transfer ng local currency in excess po sa, sa mga sumusunod po na reason, okay, which is hindi applicable sa ating mga O F W. Yan, testing calibration, computation of money, counting, sorting of ma- machines, uh, numismatics, collection of currency, and currency awareness. Okay, so hindi po yan applicable sa atin. And uh, violation of the rules or cross-border transfer of currency or false declaration or non-declaration or uh, Philippine or foreign currency shall uh, result to confiscation by Customs Authority. Kapag hindi po tayo dito nag-comply, so pwede pong i-confiscate ng custom yung uh, mga currency uh, dala natin, okay, yung mga excess. So kaya mas maganda po, uh, mag-comply na lang po tayo para wala tayong maging problema. So moreover, passengers are reminded that B S P does not issue a written authorization upon arrival or after confiscation of excess pesos. So yan po yung bago ngayon. Ang tatandaan lang natin, ngayon po, kapag may kailangan tayo mga bagay na kailangan nating i-declare, automatic po, dito na natin siya i-declare sa ating etravel. Kung natatandaan niyo po, kapag mag-a-arrive tayo ng uh, uh, Pilipinas, sa mga airline, yung mga stewardess po may binibigay sa ating uh, mga paper. Okay, yung uh, card po na pinipilapan natin na katulad din na nasa etravel. So ngayon po, ang gagawin nila, isisimplify na lang po nila, kaya kung may kailangan kayong i-declare, kapag gumawa pa lang po kayo ng etravel, okay, uh, seventy-two hours prior po sa inyong arrival or departure, pabalik or paalis ng Pilipinas, kailangan kung may dala kayong ganong kalaking pera or kung may kailangan kayong i-declare sa inyong mga baggage, make sure po na i-declare nyo siya sa etravel. Kasi po, dun sa Q R code, kasama ng etravel ninyo, okay, yung mga information about sa inyo, sa mga flight nyo, sa sarili nyo na nakalagay sa etravel, kasama po sa Q R code, mai-scan po doon. Kapag in-scan nila yung Q R code, makikita na rin po nila doon kung may dineclare kayo. Once na na-question kayo, okay, or may nakitaan kayo ng mga items, let's say sa mga bag nyo, ng mga hindi pangkaraniwan na kailangan nyo talagang i-declare. So, make sure po na pag nag-register kayo sa etravel, ilagay nyo siya dun sa part ng baggage or currency declaration form. Okay, saan po ba natin makikita yung uh, currency declaration form na yan? Meron po tayong isang vlog na uh, naalala kong ginawa ko about dyan sa baggage and currency declaration form. Hindi ko na po sa inyo ipapakita step by step. Ipapakita ko lang po sa inyo kung saang part siya lalabas sa etravel. Ito po, panoorin natin yung video na ginawa natin.
Congratulations! So, ibig sabihin, okay na po yung ating uh, etravel registration. So, meron din pong lalabas dyan na additional information.
So, ayan po.
Ito po yung bago ngayon. Nakalagay po dito, important information, baggage declaration. Pero kung sa tingin nyo, applicable po sa inyo ito at kailangan siyang fill upan, kailangan nyo po mag-comply dito sa bagong rules na to.
Ayan po sa bagay.
Ang ibig sabihin po dyan sa baggage declaration, kung meron po kayong mga bagay na medyo mahal na nakalagay po doon sa ating mga baggage, ay kailangan nyo po siya talagang i-declare. Like for example, magbibigay tayo ng example, yung mga mamahaling alahas. Kung masyado marami po yung mga ginto na laman ng bag natin, kailangan po natin talaga siyang i-declare dito sa may baggage declaration. So ito po yung sa currency declaration, okay? Bawal po magdala ng more than fifty thousand pesos or ten thousand dollars.
Yes.
Kapag okay na po, click nyo lang po yung I have read and then continue. So kapag related po sa inyo, yung part na yun sa may baggage declaration at currency declaration, pag click nyo po yung uh, continue, ito po yung lalabas. So hihingan po kayo ng additional information at kailangan nyo lang pong i-fill up itong part na to. Kapag related po sa inyo at click nyo yung continue regarding sa baggage at currency declaration form, dito po tayo mapupunta sa part na to. So yung part po na to, kailangan natin i-fill up para po hindi tayo magka-problema pag dumaan tayo ng immigration. So sino po ba talaga ang may kailangan nito? Dahil kung gagawin po natin to, ay talaga naman po medyo marami pa tayong kailangan fill upan. So para po mas malinaw at maintindihan natin kung sino po talaga ang may kailangan gumawa nitong part na to, panoorin po natin itong video na to.
Lahat ng travelers, including O F Ws, returning residents, foreign diplomats, and airline crew ay kailangan mag-fill up ng Electronic Customs Baggage Declaration Form or E C B D F at ng Electronic Foreign Currency Declaration Form or E F C D F prior to arrival or upon arrival upang maiwasan ang anumang aberya or abala sa biyahe. Alam niyo ba na ang E C B D F ay digital version ng Customs Declaration Form na ginagamit upang i-declare ang laman ng baggage bago dumating sa bansa? Ang E F C D F naman ay ang online version ng Foreign Currency Declaration Form na ginagamit ng travelers upang i-declare ang halaga ng foreign currencies na ipapasok o ilalabas ng bansa. Kung ito ay lalagpas ng ten thousand dollars upang maiwasan ang money laundering, illicit financial flows, and tax evasions. Tandaan, kung Philippine peso ang dadalhin or ilalabas sa bansa at higit ito sa fifty thousand pesos, ito ay nangangailangan ng authorization galing sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
So based nga po doon sa napanood nating video, hindi naman po lahat ng O F W ay kailangan talaga mag-comply dito sa baggage declaration at sa currency declaration.
Okay? So, uh,
ayun po yung sinasabi dito, okay? Na kailangan nating i-fill out, okay, dito po sa Electronic Baggage Declaration Form at Electronic Currency Declaration Form para maiwasan po natin yung mga nangyayari or mga nagba-viral, okay, ngayon sa social media na kung ano-ano na po, napakarami na po naglalabasan. So, uh, para hindi na po tayo magkaroon ng issue, okay? So, kapag hinarang tayo ng custom or subject for checking yung ating uh, mga luggage, confident tayo, alam natin sa sarili natin na yung dala-dala nating item ay hindi naman ganong kalaki yung halaga. At isa pa nga po dito, kapag po hinaharang tayo ng uh, custom, huwag po tayo masyado mag-object, uh, okay? Makinig lang po tayo. Mas maganda po kasi kung dala natin yung mga resibo natin, okay? Para pag tinanong tayo sa prices, may ipapakita tayong resibo. Alam naman po natin yung limit natin kapag O F W po. Uh, iba-iba po kasi ngayon yung uh, may mga limit po kasi ngayon ang mga O F W. Ito nga po pala additional information na rin po para sa inyong lahat. Uh, recently po may nakuha po tayong information. Uh, kapag po yung one hundred fifty thousand limit na binibigay sa ating mga O F W pag mag-a-arrive tayo, regardless po ng kung anong item yung dala natin, kapag uh, one hundred fifty thousand pesos po yung limit natin, yan po yung mga O F W na magbabakasyon ng less than five years. Okay? Ano po bang ibig sabihin noon? Kapag uuwi kayo ng Pilipinas na hindi kayo umabot ng five years bago kayo nagbakasyon, let's say after three years bago kayo nakapagbakasyon, so uh, let's say less than five years na hindi kayo nakakauwi ng Pilipinas or after three years magbabakasyon kayo, meron po tayong one hundred fifty thousand limit. Okay, may one hundred fifty thousand limit po tayo. Uh, combined item na po yun kahit ano po yung mga goods na pwede nating uh, dalhin pa uwi ng Pilipinas. Kapag naman po natagalan tayo magbakasyon, let's say, nagbakasyon tayo after five years but not more than ten years, okay? Ang limit naman po na pwede nating dalhin ay two hundred fifty thousand pesos. Okay po? So, less than five years, one hundred fifty thousand. More than five years but not ten years, okay? More than five years but less than ten years, two hundred fifty thousand pesos. Kapag naman po, uh, ten years, okay? At least ten years, ang uh, limit naman po natin, three hundred fifty thousand pesos. So, tatandaan nyo po yung mga yan, ha. Kapag question kayo ng custom, pina-, tinanong sa inyo, uh, let's say, bago kayo nakauwi, natagalan, five years kayo bago nakauwi. So, pasok kayo dun sa at least five years, but not more than, but not ten years, okay? So, entitled po kayo sa two hundred fifty thousand pesos, ha? Tatandaan nyo yan. Kapag at least five years kayong hindi nakauwi, mayroon kayong entitlement na two hundred fifty thousand. Kung less than five years naman, less than three to four years, one hundred fifty thousand lang po. Kung sampung taon naman kayong hindi nakauwi, three hundred fifty thousand naman po yung limit nyo. Okay po. So, yun lang po. Huwag na lang po tayong maging pasaway. Okay? Andun po kasi yung mentality natin na pinag-iinitan tayo, ganto, ganyan, ganyan. So, tanggalin na po natin sa mga utak natin yan kasi kahit mag-isip tayo ng negative, wala naman po mangyayari. Okay po? Mas maganda po, pag-aralan po natin, magbasa po tayo, makinig po tayo sa mga talagang nakakaalam ng rules. Okay? Hindi po kasi nadadaan sa init ng ulo or pakikipagdiskusyon yung lahat ng bagay. Lahat po ay naaayos sa maayos na naaayos sa mabuting usapan. Okay po? So, yun lang po mga kabayan. Sana po nakatulong. Have a good day po at kung hindi pa po kayo naka-follow sa ating YouTube channel, please subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa lahat ng mga na-upload nating video na may kinalaman sa ating mga O F W. Yun lang po at maraming salamat sa iyong panonood.